Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Tita, andyan na po sila. Mukhang nakita nila tayo.
Huwag kang mag-alala, Jelay. Akong bahala sa'yo.
Jelay, lumabas ka dyan. Huwag ka na magtago.
Di ako sasama sa inyo. Alam kong may masamang balak kayo sa akin.
Jelay, mas mabuting sumama ka na kaysa madamay pa yung mga kasama mo.
Tita Iya, hindi ako sasama sa inyo. Alam kong may masama kayong plano para sa akin.
Iya, wala ka pa rin talagang pinagbago, no? Siniraan mo na ako sa kapatid mo. Ngayon, gusto mo pang ipapatay si Jelay para makuha mo yung mansyon na ipapamana sa kanya.
Yun naman talaga yung gusto ko eh. Mawala si Jelay sa buhay ko para masolo ko yung yaman nila. Kaya Jelay, sumama ka na para di na madamay ang mga kasama mo.
Hindi nyo makukuha si Jelay dahil ipagtatanggol namin siya.
Kung di nyo bibigay si Jelay, masasaktan kayo.
Tita, tulungan mo ako!
Bitawan mo si Jelay!
Kung ayaw nyo masaktan si Jelay, huwag kayo susunod. Tara na, Iya.
Negro, anak!
Sige, subukan niyo lumapit. Babarilin ko to si Jelay.
Iya, parang awa mo na. Bitawan mo na si Jelay. Wala siyang kasalanan.
Walang susunod ah. Badong, tara na!
Jelay, anak!
Tita!
Nay!
Tita!
Nay!
Nay!
Nay! Iya! Pagbabayaran niyo lahat ng ginawa niyo sa nanay ko.
Tita!
Badong, Arben, tara na!
Nay!
Tita!
Justin, wait lang ah. Tatawag na ako ng tricycle. May nang bahala kay nanay.
Sige, Nay! Nay!
Aaron, ayun sila oh. Tara, bilisan natin.
Sige po, tito.
Nandiyan na sila, Papa.
Jelay, anong nangyari?
Pa, binaril si Tita Kim, yung mama nila Negro. May gawa po niyan si Tita Iya.
Oo nga po, sir. Si Jelay nga po eh. Balak pa pong patay ng tita niya.
Oh, bakit? Jelay, ano ba kasing nangyari?
Pa, yung isang kasama ng kumidnap sa akin, natauhan ni Tita Iya, na konsensya, pumunta sa bahay nila Negro. Gusto daw akong ipapatay ni Tita Iya para daw makuha yung kayamanan natin.
Sir, ganito po kasi nangyari.
Tita, siya po yung kasama ng kumidnap sa akin.
Oo, Jelay. Isa ako sa kumidnap sa'yo. At nandito ako para tulungan ka at sabihin sa'yo yung totoo.
Ano yung totoo? Tara nga, umupo ka muna dito para makausap ka namin.
Sige.
Jelay, ang totoo kasi niyan, nanganganib yung buhay mo. Di na kaya ng konsensya ko, kaya sasabihin ko na sa'yo yung totoo.
Ha? Ba't naman nanganganib yung buhay ko? Tsaka sino may pakana niyan?
Jelay, ang may pakana lahat ng to ay tita mo, si Iya. Gusto ko niya ipapatay para makuha niya yung mansion na ipapamana sa'yo ng papa mo.
Ah? Talaga ba? Totoo ba yung sinasabi mo?
O Jelay, totoo lahat ng sinasabi ko. Tsaka nga pala, pupunta dito yung tita mo, tsaka tito mo. Sama yung isa nilang tauhan. Kaya ako nga kasi, Jelay, umalis ka na dito. Kasi yung tito mo, may dalang barel.
Tita, andyan na po sila. Mukhang nakita nila tayo.
Huwag kang mag-alala, Jelay. Akong bahala sa'yo.
Jelay, lumabas ka dyan. Huwag ka na magtago.
Di ako sasama sa inyo. Alam ko may masamang balak kayo sa akin.
Jelay, mas mabuting sumama ka na kaysa madamay pa yung mga kasama mo.
Tita Iya, hindi hindi ako sasama sa inyo. Alam ko may masama kayong plano para sa akin.
Iya, wala ka pa rin talagang pinagbago, no? Siniraan mo na ako sa kapatid mo. Ngayon, gusto mo pang ipapatay si Jelay para makuha mo yung mansyon na ipapamana sa kanya.
Yun naman talaga yung gusto ko eh. Mawala si Jelay sa buhay ko para masolo ko yung yaman nila. Kaya Jelay, sumama ka na para di na madamay ang mga kasama mo.
Hindi hindi niyo makukuha si Jelay dahil ipagtatanggol namin siya.
Kung di nyo bibigay si Jelay, masasaktan kayo.
Grabe pala ginawa ni Iya. Pati anak ko, ipapatay niya. Jelay, diyan lang muna kayo ah. Pupunta lang ako ng presinto para ipahuli na yung si Iya. Aaron, samahan mo ako.
Sige po, tito.
Justin, sana walang mangyaring masama kay tita. Kasi kapag may nangyaring masama sa kanya, hindi hindi ko mapapatawad sarili ko.
Huwag ka mag-alala, Jelay. Matatag yun si nanay. Kayang-kaya niya yun. Hintayin na lang natin si kuya kung anong balita kay nanay.
Justin, Jelay, may masamang balita. Kailangan ng salinan ng dugo si nanay. Yung dugo na yon, mahirap mahanap.
Di ba kuya, anak naman tayo ni nanay. Di tayo na lang magbigay ng dugo kay nanay.
Sige Justin, sana mag-match yung dugo natin kay nanay para maging okay na si nanay.
Sana nga kuya. Gusto ko kasi gumaling na si nanay.
Sir, wala na po sila sa bahay.
Tara, hanapin na natin. Baka di pa nakakalayo yun.
Sige sir, tara, tara Ron.
Tito, ayun po sila, nasa loob ng galley.
Tara, punta na natin.
Huwag muna, sir. Hintayin muna natin sila makalabas para di magpanik yung mga nasa loob.
Ganun po ba, sir? Tara po, doon po muna tayo sa gilid.
Tara.
Badong, bilisan na natin tumakas. Dahil sigurado ako, papahuli tayo ni Kuya.
Sige, tara. Bilisan na natin.
Sir, ayan na po silang tatlo.
Sige, tara, hulihin ko na.
Sige po.
Oo, oo, oo. Walang tatakbo ah. Kundi puputukan ko kayo.
Iya, kapal din ang mukha mo, no? Alam ko na lahat ng katotohanan. Kaya huwag ka na magmaang-maangan pa. Gusto mo ipapatay si Jelay? Nang para lang sa pera? Sir, damputin niyo na po yan.
Sige, ako nang bahala dito.
Kuya, huwag mo naman gawin sa akin to. Kahit masama yung nagawa ko, kapatid mo pa rin naman ako.
Awa? Eh, hindi ka nga naawa sa pamangkin mo na gusto mo pang ipapatay para lang makuha yung yaman na ipapamana ko sa kanya. Sir, damputin niyo na yan.
Sige sir, ako bahala dito.
Kulong niyo na yan. Iya, mabubulo ka sa kulungan.
Nay, di ko talaga maintindihan. Ba't si Jelay pa yung nagmatch sa dugo mo? Tapos kami mga anak mo, hindi match sa dugo mo.
Ang totoo niyan, mga anak, mga pamangkin ko lang kayo. Ang magulang nyo, kapatid ko. At namatay siya sa aksidente ng mga bata pa kayo. Kaya simula nun, ako nang tumayong mga magulang nyo.
Eh Nay, nasan po yung tatay namin?
Ang tatay nyo, sumama sa ibang babae ng mga bata pa kayo. Kaya hanggang ngayon, wala na akong balita sa kanya.
Eh, Nay, bakit si Jelay pa po yung nagmatch sa dugo nyo?
Ang totoo niyan, mga anak. Anak ko talaga si Jelay. At siya yung anak na pinagkait sa akin ng mahabang panahon. Ayan si Sedi. Na-brainwash lang yan ni Iya. Pinaniwala siya ni Iya na pinagpalit ko si Jelay sa pera para masolo niya yung kayamanan nila.
Kim, alam ko na lahat ng katotohanan at malinaw na sa akin. Sana mapatawad mo pa ako. Alang-alang na lang sa anak natin.
Sedi, matagal na kitang pinatawad. Hinintay ko lang yung panahon na malaman mo yung katotohanan. Negro, Justine, pasensya na kayo ah. Kung nilihim ko sa inyo ng mahabang panahon. Lagi niyong tatandaan na hindi kayo naging iba sa akin. Tinuring ko kayong tunay kong anak.
Nay, okay na po yun. Mahalaga po, nahanap mo na po yung tunay mong anak.
Jelay anak, pagpasensyaan mo na ako ah. Kung nilihim kita sa tunay mong ina.
Nay, ikaw pala yung tunay kong ina. Kaya pala sobrang bait mo sa akin.
Jelay, anak. Hayaan mo. Babawi ako sa'yo. At pangako ko na hindi-hindi na tayo magkakalayo.
Kim, Jelay anak. Tara na, umuwi na tayo sa bahay para makapag-bonding naman tayo.
Kuya, pwede mo nang ligawan si Jelay. Hindi pala natin siya tunay na kapatid. Let's go!
Oo nga no, tama nga yung sinabi ni Justin.